Ng demonyo. Huwag mong hayaan na maagaw ng kalaban ang mga mensaheng ito na ating papakinggan. Itatak mo sa puso mo sa paglakbay natin sa taong ito. Dala-dala mo ang pinakamaganda at makapangyarihang pangako ng Diyos that God is faithful sapagkat dakila at tapat si Yahweh El Shaddai. Praise God. Oh, hallelujah.
Sadyang kay buti ng aking Panginoon, natatapat sa habang panahon. Maging sa kabila ng aking pagkukulang, biyaya niya'y patuloy na laan.
Lumapit ka sa Diyos. Kausapin mo siya sa gabing ito. Alam niya ang mga kabigatan. Alam niya ang problema natin. Alam niya ang suliranin mo. Pero isa lang ang tiyak. Tapat ang Diyos natin na pinaglilingkuran.
Katapatan niya'y aking pupurihin. Dakila ka, O Diyos, tapat ka ng tunay, magmula pa sa ugat ng aming lahi. Mundo'y magunaw man, maasahan kang lagi, maging hanggang wakas nitong buhay. O Diyos, ika'y aking pupurihin, sa buong mundo'y aking aawitin.
Dakila ang iyong katapatan, pag-ibig mo'y walang hanggan. Dakila ka, O Diyos, tapat ka na tunay, magmula pa sa ugat ng aming lahi. Mundo'y matunaw man, maasahan kang lagi, maging hanggang wakas nitong buhay. Dakila ka, O Diyos, sa habang panahon, katapatan mo'y matibay na sandigan. Sa bawat bigatin, tagumpay man ay naroon, daluyan ng pag-asa kung kailangan ilaon. Pag-ibig mo'y alay sa amin, noon hanggang ngayon. Dakila ka, O Diyos. Dakila ka, O Diyos, tapat ka na tunay, magmula pa sa ugat ng aming lahi. Mundo'y matunaw man, maasahan kang lagi, maging hanggang wakas nitong buhay. Dakila ka, O Diyos, sa habang panahon, katapatan mo'y matibay na sandigan. Sa bawat bigatin, tagumpay man ay naroon, daluyan ng pag-asa kung kailangan ilaon. Pag-ibig mo'y alay sa amin, noon hanggang ngayon. Dakila ka, dakila ka, dakila ka,
Yes, Lord. Kapatid, hindi nawawala sa atin ang pag-alinlangan. At hindi rin natin kaya na patuloy na maging malakas sapagkat kulang ang ating kakayahan. Hindi pwedeng hindi tayo mamroblema kasi maraming sitwasyon na hindi natin kayang harapin sa ating sarili. Pero anuman ang mawala, anuman ang mga bagay na dumating sa ating buhay, wag na wag natin itong iwanan sa ating puso. Wag na wag niyong hahayaan na ianod ang salitang ito na ating dadalhin. Huwag mong hayaan na iabandona ang pananampalataya mo, sapagkat may dahilan kung bakit hindi mo kayang iabandona, sapagkat dakila ang katapatan ng Diyos. Isang napakabigat na dahilan kung bakit tayo magtiwala sa Kanya. Sapagkat ang kanyang katapatan ay nagmula pa sa ating lahi. Hindi ka pa isinilang, hindi pa buhay ang magulang mo, pero tapat na ang Diyos. Buhay na ang Diyos. May kapangyarihan ang Diyos. At kahit siya pa ang una bago tayo dumating, matapos man tayo, magunaw man, ay maaasahan siyang lagi sa buhay natin. Maging hanggang sa wakas nitong buhay. Kung uubusin natin ang problema, ang Diyos nandyan na bago tayo. Ang Diyos nandyan pa, wala na tayo. Bakit tayo kailangan magduda sa buhay natin? Kaya isang pinakamagandang bagay sa pag-take off natin, sapagkat dala-dala mo ang pangako ng Diyos at ang kanyang katapatan. Itago natin ito sa puso natin, sapagkat anumang turbulence, makakarating ka rin sa paglanding patungo sa buhay na matagumpay. Father God, thank you so much for this evening. Thank you for a new year. Thank you for a new chance. Salamat po sa buhay namin. Salamat po sa pamilya. Salamat po sa ministry na binigay mo sa bawat isa sa amin. Salamat din sa problema, karamdaman, dahil dito kami natuto, dito kami nabasag, dito kami nagtiwala sa iyo sapagkat kulang talaga ang aming pagiging arogante. Kulang talaga ang aming kayabangan sa aming buhay. Pero salamat, Lord, pinakita Mo that we can do nothing without you. And thank you so much for this evening once again. I-bless mo kami mula ngayon at magpakailanman. Sa pangalan ni Jesus, say Amen. Amen. And Amen. Sa ngalan ng Ama, ng Anak, ng Espiritu Santo. Amen. Mapagpalang gabi at matagumpay na 2025 sa ating lahat. Palakpakan si Yahweh El Shaddai and let us give thanks with a grateful heart.
Give thanks with a grateful heart. Give thanks to the Holy One. Give thanks because He's given Jesus Christ, His Son. Give thanks.